Yuki. Babalik yun si daddy, babalik lang. Ito naman, lumabas lang saglit eh. Hintayin mo. Hintayin mo, babalik yan, babalik. Ay, ayaw makinig oh. Halika dito, halika dito, dali. Halika dito, dali na. Dali, halika dito. Up. Up, dito, dali. Halika. Halika muna. Ay, ang tigas ng ulo. Halika muna, dali. Ay, bunso. Babalik man yan si daddy agad. Halika na. Nasa C R lang si daddy. Huwag nga maingay. Kaya pagalitan tayo ng kapitbahay. Ang aga-aga pa. Halika na, dali. Dali. Halika na. Up muna dito, up. Dali na. Hintayin mo. Maya-maya lang magbubukas na yung pinto. Papasok na si daddy. Dali na. Mm-mm. Huwag maingay. Babalik nga. Babalik nga yan si daddy. Babalik. Babalik nga yun. Hintayin mo lang. Hintayin mo lang, hintayin mo. Hintayin mo lang, hintay. Nandiyan na eh. Hindi mo narinig? Pumasok sa C R? Ha? Hindi narinig ni Yuki? Pumasok sa C R ang daddy? Babalik yun dito. Papasok yun dito sa kwarto maya-maya lang.
Oo. Hintayin mo lang. Hintay mo lang. Huwag maingay kay tulog pa yung mga kapitbahay natin. Alas kwatro pa lang, oh. Opo. Papasok na yun si daddy. Papasok na. Wait mo lang. Halika muna dito, dali. Dali na, halika muna dito. Up muna. Dali na. Hala. Hala, pagalitan tayo ng kapitbahay. O, nandiyan. Andyan na, nandyan na. Halika muna dito, dali. Sabihin na naman nila, umiiyak ka na naman. Huwag na maingay. Hintayin mo lang. Hintayin mo lang, hintayin mo. Hintayin mo. Oh, ayan na, oh. Oh, narinig mo ba yon? Huwag ka daw maingay. Hintayin mo, papasok din yun si daddy. Hintayin mo lang, hintay. Sabihin na naman nila, iyakin ka. Sige, iyak ka na naman. Halika muna dito, dali. Halika muna. Ay, totoo pala sabi nila, iyakin ka pala talaga eh. Iyakin, Yuki? Tingin dito. Iyakin, Yuki? Naku, kalaki-laki mo, napakaiyakin. Halika muna dito kay mami, dali, dali. Halika muna dito kay mami, dali na. Up na. Mamaya na, mamaya.
Uy! Ay! Sit down, sit. Sit down, tatamaan kayo dyan. Magbubukas si daddy ng pinto. Alis dyan, alis. Alis! Hintayin mo nga lang. Hintayin mo nga lang kasi. Papasok man yun ulit. Oo. Hintayin mo nga. Babalik yun. Babalik nga. Tingnan mo. Tingnan mo, maya-maya lang, andyan na. Oh. Andyan na, oh. Oh. Oh.
Ano yan? Ba't umiiyak na naman?
Eh, di, hinahanap ka.
Naku.
Sabi ko, babalik naman agad eh. Oh, sit down muna dito. Sit, sit down muna kay magbibihis ang daddy.
Papatayin mo muna yung
Sit up, up dito, up. Mm, sit down lang, sit. Sit down lang. Hintayin mo lang na matapos ang daddy, ha? Huwag manggulo, ha? Kaya nagbibihis. Bunso, up, bunso. Up. Oh, sit down. Good boy. Oh, wait nyo lang si daddy, ha?
Kiss. Kiss.
Hmm, bihis lang si daddy. Wait nyo, ha?
Teka mo, Dirk. Ay, muta.
Oh, sit down lang, bunso. Sit down. Sit down lang. Huwag manggulo, ha? Wait nyo lang ang daddy na matapos. Wait, ha?
Mag-itim ako. Ay, ito na.
Go. Iyak-iyak ka pang iniingin mo. Sabihin na naman nila iyakin ka.
Nasaan na yung ano pala? Yung, yung damit.
Oo, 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 oo. Maghintay lang. Up dito, up muna, up, up. Up, anak, up. Maghintay lang, maghintay. Dali na, dali. Sabi kasi wag manggulo. Hintayin lang daddy. Hintayin na matapos ang daddy, ha. Wag manggulo, ha.
Nakasimangot na to. Hintayin na matapos si daddy, ha? Kay di makakilos ang daddy ng maayos. Anak, alam mo bang ingay-ingay mo? Iyak ka ng iyak. Sasabihin na naman nila na pakaiyakin mo.
Kaya, katulog pa yan eh.
Sleep ulit tayo pag alis ni daddy, no?
Nag-reply ka?
Hindi. Ayan, nakatulog na siya. Yes. Mm. Nagtatampo na. Huwag mag-ingay na ha. Tulog pa yung kapitbahay natin.
Mm-hmm.
Babalik man si daddy agad. Babalik.
Bunso, dyan lang ikaw ha. Sit. Oh, sige. Wish na, wish.
Sit down, bunso. Sit down.
Mm. Mm.
Sit lang.
Mm.
Mm. Ingat. Kaya mo na ba? May nakaharang ba?
Wala na.
Huwag maingay ha. Babalik si daddy agad, anak. Babalik. Babalik daddy agad, no? Mahulog ka, mahulog ka. Sit lang, sit down, sit down. Kaya mo na? <laughs> Babalik yan, daddy, anak. Babalik.